At ang kabutihan ay para rin kasamaan. Madaling kumalat. Nababalitaan ng mga tao. Madaling magkunwari rigor.
Alam mo, ang mabuti ay parang ginto. Lubog mo man sa lupa, ginto pa rin. Pero ang masama, maitim ang budhi. Hindi kayang itago na matagal. Sana maunawaan mo ako, Jenny.
Boss! Boss! Alam ko mali ako. Boss!
Akala ko mo. Ha? Eh, tinutukan ka lang ng baril, nanginig na yung sa takot.
Boss, tututuhanin ako ng Sugo ng Tondo. Kaya, sinapit ko lang ibang mga katauhan natin kaysa kung patayin, boss!
Ganon. Sa kanya nanginginig ka sa takot. Sa akin, hindi.
Boss, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon. Boss!
Ibaon niyo sa burak yan! Yung hindi sisigaw! O di papatay ko kayo lahat! Nasaan ang sugo?
Hindi namin alam.
Nasaan?
Sabi nang hindi namin alam eh.
No! Ayaw magtapat, ha?
Sugo, maraming salamat sa tulong mo, ha. Salamat, ha.
Sige. Sige. Ang cute mo.
Ano?
Ginalugad na namin ang buong sulok ng Maynila. Tinakot ko na ang lahat ng makausap ko. Pero walang makapagturo sa amin kung nasaan ang Sugo ng Tondo.
Boss, para tayo naghahanap ng karayom sa buntot ng dayami, ah.
Huwag na kayong mga twiran. Ang sabihin nyo, puro kayo palpak. Puro kayo. Pero sa naisip kong plano, siguradong hindi na tayo mahihirapang hanapin pa ang Sugo ng Tondo. Siya na mismong lalapit sa atin.
Boss, anong plano mo?
Ang Sugo ng Tondo ay hindi nagnanakaw at pumapatay sa mga taong walang kalaban-laban.
Ikaw ang nagsabi niyan, Father Angelo.
Ang ibig mo sabihin, hindi ikaw ang nagnanakaw at pumapatay sa mga taong malinis na naghahanap buhay.
Father, binuhay ako ng Diyos para bunutin ang masasamang damong nagpapadumi sa mukha ng Tondo.
Kung gano'n, sino ba ang nagnanakaw at pumapatay?
Father, kung may mabuting sugo, meron din masama.
Kasinungalingan! Maraming nagsasabing ikaw ang magnanakaw at pumapatay.
Pati ba naman ikaw, Jenny?
Ang pinaniniwalaan ko ay ang sarili ko, hindi ang sinasabi ng mga tao.
Hindi kita naman pinipilit maniwala eh. Nung minsan, narinig mo, pinupuri ng mga taong sugo ng Tondo. Pero ngayon parang hindi ka na naniniwala.
At ang kabutihan ay para rin kasamaan. Madaling kumalat. Nababalitaan ng mga tao. Madaling magkunwari rigor.
Alam mo, ang mabuti ay parang ginto. Lubog mo man sa lupa, ginto pa rin. Pero ang masama, maitim ang budhi. Hindi kayang itago na matagal. Sana maunawaan mo ako, Jenny.